Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Para sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good evening and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay talaga nga natuloy na at ang kasal nitong si Doc Carlos at Miss Lyneth Santos, at wala na nga nagawa pa itong si Doc RJ dahil nga yung sinabi niya na magkikita sila sa flower shop na kung saan nga ay nagkaroon noon ng aftershock ay hindi na nga sumipot itong si Miss Lyneth Santos at nagbigay na lamang siya ng isang letter dito nga sa isa sa mga staff sa hotel na kung saan ay ipinabigay kay Doc RJ, at doon nga nakasulat ang liham na sinabi nga niya nga itutuloy niya ang kasal niya kay Dr. Carlos Benitez. At dito naman ay natapos na nga ang kasal nitong si Doc Carlos at pumunta nga din dito itong si RJ at nagulat ang lahat dahil biglang-biglang andoon naman itong si Doc RJ, kaya nilapitan agad siya ng kanyang kapatid na si Miss Giselle Tanyag at ng kanyang anak na si Doktora Annalyn Santos Tanyag. At sinabi nga dito kung bakit nandoon siya. Ang akala ng iba ay manggugulo siya, ngunit ang sabi nga niya ay nandito lamang ako para i-congratulate si Doc Carlos at si Lyneth. Ito lamang ang kanyang pakay kung bakit nga nandoon siya, at maluwag naman na tinanggap nitong si Doc Carlos sa kanyang dibdib ang pasasalamat nitong nga si Doc RJ. At dito naman ay in-invite na nga rin siya dito nga sa reception na kung saan ay kasama niya ang kanyang kapatid na si Miss Giselle Tanyag at ang kanilang papa na si Don Pepe. At dito nga ay nakita nga ni Don Pepe ito nga demonyitang si Moira, at sabi nga nila dito meron na naman siyang pinaplano kung kaya't nga sinabi nilang umalis na kung hindi ay ipapakaladkad siya sa kanyang mga security guard, at tinusok pa nga ng baston nitong si Don Pepe ang paa nitong nga si Moira dahil nga daw napakatabil ng kanyang dila. At dito naman ay meron siyang isang taong binayaran yun para nga bubuksan nilang kalapate ay hindi pala kalapate ang karga. At dito nga ay may ibinigay nga itong si Moira na yun nga ang kanilang mabubuksan dito nga sa bagong mag-asawa. At dito nga ay meron na namang ginawang kaguluhan at kalokohan ito ngang si Moira na agad naman ding nakita nga ni Dr. Ray Meneses na siyang nagsabi kay Doc RJ na nandun si Moira at malamang si Moira nga ang may dala ng palaka na iyan, kung kaya't nagulat ang lahat na interrupt ang kanilang wedding Doon nga sa reception na kung saan ay nagpadala nga itong si Moira ng mga palaka. Sinugod nga ni Doc RJ itong nga demonyitang si Moira at sinabi niya na, "Moira, ano ang ginagawa mo dito at ikaw ang may kagagawan at nagpadala nga ng palaka?" Ngunit itinanggi nga niya na hindi daw siya ang may gawa at wala siyang ginawa na masama. At sinabi naman dito ni Doc Ray na siya ang may kagagawa ng palakang iyon. Kaya't bigla din namang napasugod itong dalawang si Josa at si Chang Susan at sinabi nga na ikaw, Moira, ang may dala ng palaka. At sabi nga dito ni Chang Susan, "Ikaw talaga si Moira, the Moira Destroyer ka talaga." Kaya inihagis nila ang palaka at dito naman ay nagsisigaw-sigaw na tumakbo nga itong si Moira. And guys, ito po ang ating pakaabangan ngayon dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay paganda ng paganda at patindi ng patindi ang bawat kaganapan. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!